Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang masusubukan na nga daw po ngayon ang bagong splash duo ng Golden State Warriors. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang pumapayag na nga daw sa trade ang kupunan ng Chicago Bulls. Hindi nga talaga madali para sa Golden State Warriors ang linggong ito sa pagharap nila sa ilang malalakas na kupunan at legit na contender ngayong season. At mapapalaban ulit nga po sila bukas ng umaga sa isa sa mga top team sa Western Conference na Oklahoma City Thunder. Kahit man nga ang O K C ang itinuturing na pinakabatang team sa N B A ay dehado pa rin nga dito ang G S W sa lahat ng aspeto ng kanilang magiging bakbakan. Una na nga dyan ay ang pagkakaroon ng O K C ng home court advantage na magagamit nila upang makuha ng maaga ang momentum ng kanilang laro. Napakarami rin naman nga itong mga perimeter defender na kayang bumantay kina Stephen Curry at Buddy Hield. Kaya masusubukan nga talaga ang tibay ngayon ng buong lineup ng Golden State Warriors kung paano sila gagawa ng adjustment sa mahigpit na depensang hatid nina Alex Caruso at Lu Dort. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na uusapan ngayon sa balitang pumapayag na nga daw sa trade ang kupunan ng Chicago Bulls. Kahit anuman mga katrops, anong gawin ngayon ng Chicago Bulls ay hirap pa rin nga talaga ang kanilang team na makakuha ng panalo at maging competitive ngayong season. Kaya dahil nga dyan ay mismong ang kanilang front office na ang tumanggap sa katotohanan na kailangan na nilang ipagpatuloy ang ginagawang rebuilding sa kanilang lineup. At inumpisahan nga nila sa kalalabas palang na balita na available na nga daw pong muli sa trade market ang kanilang center na si Nikola Vucevic. Yes, ipinang-o-offer na nga nila ito sa ibang kupunan at inaasahan nga na maititrade nila siya bago pa man ang trade deadline next year sa Pebrero. Kailangan na rin naman nga nilang mag-ipon ngayon ng mga batang players at ng mga future draft pick. At makukuha nila ang mga ito kapag naging successful sila sa pag-trade kay Vucevic. Bukod rin nga sa kanya ay sinusubukan ulit nga ng Bulls na e-trade na rin si Zach LaVine sadyang dahil nga sa napakalaki nitong hawak na kontrata ay sobra nga sila dito na mahihirapan na makipagnegosasyon sa ibang mga kupunan. Kaya uunahanin muna nga nilang e-trade si Vucevic na alam nga po nilang maraming nagkaka-interes dito katulad na lamang ng Los Angeles Lakers na nangangailangan ngayon ng mapagkakatiwalaang big man.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.